Nagtipon-tipon ang Magnificent Seven sa harap ng LTFRB para manawagan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ibalik si dating suspended LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Si Joshua Garcia sa detalye live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan. Maagang nagtipon-tipon dito ang miyembro ng transport groups dito sa harapan ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para ipahayag ang kanilang saloobin hinggil pa rin sa isyong kinakaharap ng ahensya. Dayan, kasunod ng recantation o pagbawi ng mga naunang statement ni Jeff Tumbado tungkol sa mga katiwalian sa LTFRB, dumagsa ang mga miyembro ng Magnificent Seven na bumubuo sa mayorya ng transport sector ang inaasahan pupunta dito o pumunta nga dito sa tanggapan ng LTFRB para ipakita ang suporta sa nasuspending chairman nito na si Teofilo Guadiz III. Kasabay ng kanilang panawagan sa pamahalaan na ibalik si Chairman Guadiz sa pwesto para maipagpatuloy ang mga nasimulang programa nito para sa sektor ng transportasyon. At Dayan, paglilinaw ng ilang pinuno at miyembro ng transport group ay hindi sila naparito para magprotesta, kundi dahil ay ginagalang at nirerespeto nga nila ang desisyon ng Pangulong Ferdinand R. Marcos sa pagkakasuspinde ni Guadiz. Narito nila sila para makiusap na ibalik ang chairman at dahil ito'y maraming natulungan sa kanilang sektor. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.